Ikasyam ng Mayo, taong isang libo't walong daan at pitungput lima. Ipinanganak si Gregoria de Jesus, na kilala din sa palayaw na Oriang, ang asawa ni Andres Bonifacio at isang magiting na babae na nagkaroon ng mahalagang papel sa himagsikang Pilipino. Tumigil siya na maaga sa pag-aaral para tulungan ang kanyang kapatid sa negosyo ng kanilang pamilya, kasama na din ang pag-alalay sa kanyang ina para sa mga gawaing bahay. Kalaunan ay niligawan siya ni Andres Bonifacio na tinuligsa ng kanyang mga magulang dahil sa pagiging mason nito. Ngunit nagawa nila magpakasal sa kabila nito at ikinasal muli sa seremonya ng Katipunan, kung saan siya ang naging pinakaunang babae na sumali sa lihim na organisasyon at ang naging lakambini nito. Ipinagkatiwala sa kanya ang mapanganib na pangangalaga ng mga sikretong papeles ng grupo na kanyang agad na tinatago kapag hinahalughog ng kapulisan ang kanilang tinitirahan. Nang madiskubre naman ng tuluyan ng Katipunan, nagtago si Oriang at si Bonifacio sa kabundukan at dito'y natuto din siyang gumamit ng mga armas upang makilahok sa mga bakbakan, dahilan upang maging karaniwan ang hindi nila pagkikita ng madalas, hanggang sa araw na mabitay si Bonifacio dahil sa umano'y sedisyon at pagtataksil. Isang taon naman matapos ito'y nagkaibigan sila ng katipunerong si Julio Nakpil at pagkatapos sila magpakasal, nanatili na lamang si Gregoria sa bahay sa mga susunod na sigalot na babalot sa Pilipinas hanggang sa kanyang kamatayan isang taon matapos sakupin ng mga Hapones ang Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig.